Magandang araw! For today's video, nagluto kami ng burger steak dito sa bukid. Kaya naman tara't samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong araw. Matagal-tagal na rin nga ako napapaibig magluto ng ganito at ngayon lamang din talaga napasinta. Kako'y madali din lang naman aring lutuin at kako'y talaga naman kailangan pagbigyan ng cravings ng buntis. At para mas masarap ay gagawa nga ako mismo ng homemade patty, kaya naman meron ako ditong dalawang kilong beef giniling. At syempre sa pampalasa ay naglagay lamang ako diyan ng bawang, sibuyas, asin, paminta, breadcrumbs at limang pirasong itlog. Naalala ko nga bigla nung high school ako, mahilig din talaga akong gumawa ng burger at kalimitan ngayon ginagawa kong homemade patty ay yung puso ng saging. Aba, ikasarap din naman talaga nung ipalaman sa tinapay at yun talaga ang pambansang burger dito sa amin sa probinsya ng mga kabataang nineties. Pero ayun nga, bukod sa pulong ay sabi naman nga nitong asawa ko ay masarap din nga raw gamitin sa paggagawa ng patty itong beef dahil nung araw nga pala ay siya ay nagatinda rin nga no ng burger. Kaya't eto at nagpatulong na rin nga ako sa kanila sa paghuhulma din sa patty at nang maging bilog at nang kako nga ni ay mas mabilis-bilis din akong makayari. Sa mahigit dalawang kilong beef giniling na ginamit namin ay nakakatawa nga at talaga namang napakarami naming nagawang burger patty. At ayan, at ready to fry na rin nga itong ating mga burger patty. At dito sa mainit na init na mantika pero mahinang apoy, eh dito nga natin yan ipiprito-prito. Kailangan nga sa pagluluto ng ganitong klaseng patty ay mahina lamang talaga yung apoy para hindi nga ni masunog kaagad yung pinakang ibabaw dahil medyo makapal din nga yung ginawa naming patty ay kailangan ay lutong-luto. Sa sobrang dami din nga nagawa naming patty ngayon ay halos nakailang salang nga ako diyan sa pagpiprito, pero gayon pa man ay nakakatuwa talaga dahil anong ganda ng pagkakaluto at talagang kapit na kapit ang pagkabilog. At syempre para mas kompleto at mas masarap ang ating burger steak, eto at gagawa din nga tayo ngayon ng mushroom gravy. Una nga muna ay nagtunas lang ako diyan ng butter at para sa kompletong sarap at sustansya, eto at naglalagay rin nga ako dito nitong Jolly Mushroom Pouch na pieces and stem. Mayaman din ito sa fiber, protein, and antioxidants. Bukod doon ay magaan pa sa bulsa at bigatin sa sustansya dahil yan ang Jolly Love. Ginisa-gisa ko nga lamang yun ng kaunti at sinunod ko na rin nga kaagad ilagay diyan itong all-purpose cream, beef cubes, toyo at saka ng paminta. Eto talaga nagpapakumpleto at nagpapasarap ng ating burger steak. Bali ayun nga at pinaghalo-halo ko nga lamang hanggang sa kumulo para makuha nga natin yung tamang pagkakalapot. Eto nga at luto na rin nga itong ating mushroom sauce. Naku nga, eto pa lang talagang sauce na ito ay talaga namang ulam na ulam na. Sobrang simple at napakadali din lamang gawin ito mga mare. Kaya-kaya nyong gawin sa inyong mga bahay at pwedeng-pwede nyong gawin ngayong darating na Hearts Day na para maiparamdam nyo ang inyong Jolly Love sa inyong mga mahal sa buhay. At eto na nga po at luto na rin nga itong ating burger steak. Naku po ay tingin pa lamang na rin talaga namang matatakam ka na. Kain po tayo mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At dahil medyo magutom na rin nga at bandang alas sais na ito ng hapon ay inagahan na rin nga namin yung aming hapunan. At eto na nga ang aming apagsalusaluhan ngayon. Nakakatuwa naman nga kako at aring mga bata ito ang nagustuhan talaga nila itong burger steak. Gusto nga ipalaman sa tinapay, kako'y wala nga kami ngayon tinapay at kako'y iulam na laang natin sa kanin. Sabi nga na rin mga kasamahan ko ay saktong-sakto lang yung pagkakaluto dun sa patty, hindi matigas, malambot at sakto nga lamang isawsaw dun sa pinakang mushroom sauce. At kahit pangaring ina ay nasarapan din at naparami din ang kain, kako'y dahan-dahan at baka mamaya sumakit nga ang tuhod.
Fast forward, ayun at hindi pa rin nga natatapos ang aming pagluluto ngayong araw dahil nga pala ay meron kaming gagawing anibersaryo bukas dun sa church na pupuntahan namin. Eto nga at magluluto ang nanay ko ng kare-kare. Di nga po sa amin, kare-kare ang tawag nito, pero yung iba tinatawag din nga itong ginataang puso ng saging. At alam kong alam na alam nyo na rin ito dahil malimit ko na rin nga itong niluluto. Dahil maaga nga ang panambahan namin bukas, kaya naman kahit gabing-gabi na iniluto na nga namin kaagad ito. Ito talaga yung karaniwang nire-request sa amin ng mga kapatiran namin sa church, kaya ito talaga yung niluto namin. At dahil hindi na rin nga ako nakapag-prepare at nakapagluto ng aking pang-ambag mismo, ayan nga at bumili na lamang ako ng cake at pagkatapos ay bumiyahe na rin nga kami papunta dun sa church namin. Medyo malayo-layo nga ngayon yung aatenda namin ng panambahan, kaya naman mahigit thirty minutos yung naging biyahe namin bago rin nga kami nakarating dito. At pagkarating na pagkarating din nga namin dito, maya-maya pa ay nagumpisa na rin nga ang Sunday service. Every church anniversary talaga dito sa may dako ng Lapog ay dito talaga kami nananambahan para kahit papano nga ay makisaya at makiselebrate sa kanilang pagdiriwang. Sobrang saya at nakakabless din talaga. Sabi nga ay wala tayong ibang dapat pagtuunan ng pansin kundi ang Diyos ang patuloy na maging sentro ng ating buhay. At eto, at pagkatapos nga ng Sunday service, eto at syempre ay kainan na. Talaga namang nag-uumapaw ang pagpapala at biyaya ng Lord dahil napakarami talagang mga pagkain. Kanya-kanyang dalang pagkain nga ang bawat kapatiran. Patunay na talaga namang ang biyaya ng Lord ay sapat na at higit pa sa buhay ng bawat isa. Sa sobrang daming hayong pagkain nga ay talaga namang parang nabubusog na nga kaagad ako sa kakatingin ko. Lalo pa nga itong anak ko ay talaga namang tuwang-tuwa nang makita ang kanyang paboritong lumpia. Dahil maraming ang natira kaya't ayan pinabalot na nga lamang sa kanya ay kako'y talaga namang manang-mana ka sa iyong pinagmanahan at apang ulam daw niya nga mamayang gabi pag-uwi. At ayun, after the program, para nga daw meron kaming souvenir, eto at nagpa-picture din nga sila dito sa may photo booth. Basta nga naman talaga may pagkain din sa dalawang are ay tuong nagkakasundo talaga. At ayun, pagkatapos nga ay umuwi na rin kami. At fast forward ulit, eto at kinabukasan ay meron nga pala kaming schedule ngayon para sa aking check-up sa aking O B. Sobrang excited din talaga namin ngayon dahil posibleng magpakita na nga ng gender ngayon si baby number three. Kaya naman kasama-sama nga namin ang kanyang dalawang atihin. After nga ako makuha ng timbang at ma-check yung aking B P, eto at pumasok na rin nga pala kami dito para magawa yung ultrasound. Thank you Lord talaga sa palaging pag-iingat sa amin ni baby at ngayon nga ay nasa twenty-six weeks na kami. Talaga namang palapit na ng palapit. Nakakatuwa nga makita talaga namang giliw na giliw din itong dalawang magkapatid kahit sa monitor nga lamang nila nakikita si baby. Eh kako ay malapit na nga natin siyang mahawakan at makasama. Sobrang thankful din talaga kami sa Lord kahit four months na nga namin natukuyan si baby sa loob ng aking tummy ay talaga namang nasa maayos at mabuti siyang kalagayan. At ayun nga, sobrang happy ng puso namin ngayon dahil nagpakita na nga ng gender si baby. Pero sabay-sabay na nga lamang natin yan abangan sa February twenty-one ang aking gender reveal sa mismong birthday ko. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.